Okay? Number one ako dyan eh. Sinisira nila, dinidefame nila sa utos ni Lisa, sa utos ng gobyerno na si Maharlika ay bayaran ng China para masira yung momentum natin. But definitely, sabi mo, Katrina, go ahead. Eh talagang makikinig ang mga palangga ko. Oh, sabi mo, they are not doing, we are not doing, statement na lang. Ikaw ay isang ahas din na utosan ni Lisa Smugs. Siyempre, si Lisa ang si Maharlika at si Sass sa pagpapakalat daw ng disinformation. Okay, actually, <clears throat> I message Secretary Andanar. Actually, nga, hindi kami nagme-message siya ng every single day. Pero may message ko siya, ginoke ko. Sabi ko, "Sec, baka gusto mong file ng 1 billion defamation case si Katrina." Sabi ko gano'n, para maging billionaire ka. Sabi niya, "Ha ha ha." Tapos sabi ko, "Oh, pa-filean ko rin siya ng $1 billion case para maging dollar billionaire ako." So that was a joke. Okay? Yun ang joke-joke ko. O, tuloy natin. Sabi ni Katrina, okay, na pinabayaan, hindi makatanggap ng hustisya ang kanyang jowa na si Alfie Anido, na ang pinagbibintangan ng tumigi sa kanyang jowa ay walang iba kundi ang kapatid niyang si Jack Enrile. Again, let's talk about that ng isang Okay? Dating si Martin Andanar ay dating secretary sa Presidential Communications panahon ni Pangulong Duterte. Sabi ni Katrina, he is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation. Like Maharlika, like Sass. Okay? So, sa madaling sabi, ang kanyang statement, si Martin Andanar ay binabayaran si Maharlika at si Sass sa pagpapakalat daw ng disinformation. Okay? Actually, <clears throat> I message Secretary Andanar. Actually, nga, hindi kami nagme-message siya ng every single day. Pero may message ko siya, ginoke ko. Sabi ko, "Sec, baka gusto mong file ng 1 billion defamation case si Katrina." Sabi ko gano'n, para maging billionaire ka. Sabi niya, "Ha ha ha." Tapos sabi ko, "Oh, pa-filean ko rin siya ng $1 billion case para maging dollar billionaire ako." So that was a joke. Okay? Yun ang joke-joke ko. O, tuloy natin. Sabi ni Katrina, okay, na pinabayaan, hindi makatanggap ng hustisya ang kanyang jowa na si Alfie Anido, na ang pinagbibintangan ng tumigi sa kanyang jowa ay walang iba kundi ang kapatid niyang si Jack Enrile. Again, let's talk about that ng isang session. Pinapaalala ko lang dun sa mga kaidaran ni Katrina kasi I was young during the time na nangyaring tinegi ang kanyang jowa. Ikaw, Katrina, bago mo ingalngal ang kipay mo, siguraduhin mo lang na sabi nga ni Sec Andanar ay mema ka lang, may masabi ka lang. Patunayan mo dahil nasa inyo ang resources, may pera kayo, sa inyo ang kapangyarihan na si Andanar, si Maharlika, si Sass ay binabayaran ng China. Magpakita ka ng isang ebidensya na ako ay binayaran ng China.
Ikaw ay isang ahas din na utusan ni Lisa Smugs. Siyempre, si Lisa ang nag-appoint sa'yo, si Lisa Smuggler. Di ba? Ito po ay naipapakita ko sa buong mundo na effective tayo. This is very effective journey ng inyong palanggang Maharlika. Tuloy natin ang sinabi ni Katrina. All this, like Maharlika, like Sass, all these others. They are not doing this out of love of country. Oh, really? Ikaw, kayo, ano ginagawa nyo? Yung pangungulimbat sa kaban ng bayan, yung inyong pagpapahirap sa kaban ng bayan, kayo kasabwat si Lisa Smugs. Love of country ba yan? Yung pagnanakaw ng amo mo na si Lisa Araneta Smugs, pakikipagsabwatan sa Okada dahil ay si Lisa hindi maka-file-file ng case against me at kay Attorney Glenn Chong laban sa kanyang signed affidavit na nakikipagsabwatan si Lisa sa Smartmatic noong March 2022 at si Lisa ay inaakusahan ko na nakikialam at nakikipagsabwatan diyan sa isyu ng Okada, hindi niya ako ma-filean-filean ng case kaya gumagamit siya ng kanyang mga ulol na mga asong julol o mga ahas kasi hindi niya kaya dahil isasalpak ko sa kepay ni Lisa Smugs ang ebidensya na nandoon siya sa Okada. Di ba? You broaden your mind. Sabi nga nito ni Katrina. Eto Katrina, ano pa sabi mo? They are not doing, we are not doing, statement na lang, they are not doing this out of love of country. They are doing this because they are being paid. Tang ina, China, nasaan na yung pera? Bayaran ko na lahat ng utang ko. <laughs> China, baka naman. <clears throat> Baka naman, okay, maibigay niyo naman yan ng bonggang-bongga at lahat ng jutang ginenes ko dito sa Amerika, pati Tesla ko, ha, bayaran ko na rin para zero utang na ako. Okay, tuloy natin. Ang ito sabi ni Katrina, you want to continue listening to their rants? So, tinatanong niya yung mga audience niya, di ba, na gusto niyo bang magpatuloy na pakikinggan itong mga rants ni Maharlika at ni Sass at ang iba pa? Bakit ka apektado? Bakit apektado ang bestie ko? <laughs> Apektado si Lisa, mga hitad. Nakita ninyo, ginagamit niya yung mga appointee. This is a pogi points o ganda points for me and for Sass. Si Martin Andanar, nag-work siya doon. I believe nag-host siya as an anchor sa station sa China. At nakita ko, nagluto-luto lang naman si Dodong. Di ba? Hindi nadamay. Hindi ko nga nakikitang nagboboljak, nagboboljak si Sec Andanar. So, ibig sabihin, this is a badge of honor, darling, for Maharlika. This is a trophy. Ibig sabihin, we are effective. Imagine mo lahat sila umiikot ang kipay. <laughs> Ano, sabi mo, Katrina, go ahead. Eh talagang makikinig ang mga palangga ko. Oh, sabi niya, but I'm just telling you, they are being paid from China. Show the proof. Kahit piso, kahit singko na binabayaran ako ng China.
Di ba? O mag-appeal ka dito, di ba? Mag-appeal ka. Maggamitin mo lahat ng power mo na ako ay bayaran ng China. Kung ako ay nakikipag-conspire sa China, nakikipag-conspire ako mismo ang bansang Amerika na minahal ko. Dalawa, pwede naman magmahal, di ba? Eh kung yung mga buwaka ng inang si Kuting, si Tambaloslos ay hindi lang nagmamahal, chumuchukchak ng dalawa, tatlo, apat. At least ako pwede ako magmahal ng dalawang bansa. Yung bansang pinanganakan ko at bansang tinitirahan ko. Okay? So ano yan, Katrina? Mema ka lang talaga. <laughs> Okay, dapat sa'yo kasuhan ni Andanar dyan ng 1 billion defamation case, $1 billion. Okay, sabi ni Katrina, but I'm just telling you that they are being paid from China. Ito po ay pagsira sa aming kredibilidad, especially sa akin. Okay? Number one ako dyan eh. Sinisira nila, dinidefame nila sa utos ni Lisa, sa utos ng gobyerno na si Maharlika ay bayaran ng China para masira yung momentum natin. But definitely, ikakalad ka rin natin si Lisa dito. Hindi natin makakalimutan ng issue na ang behind ng isyong ito ay si Lisa Smugs. Eh yung gobyerno na sila pa ngayon na nagpapanggap na sila ay aping-api. Pukin ang ina, kayo pa yung aping-api, sa inyo na yung pera, sa inyo na yung power, kayo pa ang api. Baka ng genemis na mga to. <laughs> Okay. Sabi ni Katrina, when another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. Okay? Walang bansa, okay, na nagkokontrol ng narrative. Kaya may ganitong narrative sa bayan natin dahil sa kagagawa ni Lisa Ahas, sa kagagawa ni Kuting, yung buwaka ng inang yan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan at walang pagpapahalaga sa mga Pilipino. Imagine niyo, lubog ang Davao ngayon. Nasaan si Kuting at si Lisa? Nasa wedding. Anong ginawa ni Kuting? Ha? Kahapon dyan, pinatawag niya yung mga kaklase niya sa De La Salle. Nagparty na nasa kalamidad. Pero ang buwaka ng inang Kuting Junior ay nagpa-party at nasa kasalan. So hindi, walang bansa na nagkokontrol at na ng narrative. Walang nagbi-brainwash kay Maharlika. Ito ay nakikita at nararamdaman mismo ng taong bayan yung kahayupan ng gobyernong sinusuportahan mo, Katrina, dahil sumisweldo ka galing sa pera ng bayan. Hindi ko alam kung magkano ang mga kickback mo. Wala pang puting ahas galing from CEZA. I hope manawagan ako, puting ahas from CEZA. Maybe naman. Okay? So, yung narrative na sinasabi mo, ito lang ang ibig sabihin nito. Palpak si Kuting. Kami ba ang nagbabiyahe?
'Di ba? Ilang travel ang ginawa ni Kuting? Yan ba? Control ba ng China yan? O ng other country? O let's talk about China. Control ba ni China? Sinasabi ng China na, oh sige, mag-travel-travel ka dyan para may masabi yung taong bayan o si Maharlika. That's BS, mga kababayan. This is, sabi ko nga, ito ay trophy na natin. Panalo na tayo. Lahat sila umiikot ang kipayla boom. <laughs> Okay, ano sabi mo pa? <clears throat> Hot water, please. Butler. <laughs> May butler ako ngayon eh. Alright, nasa labas tayo ng ano eh. Nasa labas tayo ng bonggang-bongga. Anyway, alright. <laughs> Sabi ng Itad, we are in deep trouble daw. Yes, it's true, Katrina, that the Philippines is in deep trouble. Is in deep trouble. You know why? Magkaroon ka ba naman ng presidenteng bangag, presidenteng addictos benedictos, polvoronic, magkaroon ba naman ang Pilipinas ng asawang buwaka ng inang nakikipagsabwatan sa smuggler, nakikipagsabwatan sa Smartmatic, nakikipagsabwatan sa Bureau of Customs, nakikipagsabwatan sa PCSO, nakikipagsabwatan sa taga Okada, mga palangga. Okay? Sa gaming, kay Altenco. Okay? Nakipagsabwatan lahat. Talagang in deep trouble ang Pilipinas, Katrina. At alam mo yan. Hindi ito narrative ng China. Magpakita ka na si Maharlika, si Sass, si Andanar ay may natanggap na pera mula sa China. At wag mo akong inuugnay-ugnay dyan sa China mo. Actually, gusto ko sana pumunta ng China. Kaya lang, para, baka naman. <laughs> Di ba gusto sana pumunta ng China? Baka nandoon yung binayad sa akin. May nakaano lang doon, <laughs> nakatenga lang. Okay, sabi ni Katrina, we like to always go with the underdog. Ano sinasabi niya? Underdog. Kayo pa ngayon ang oppressed. Kayo pa ngayon ang biktima. Ito ba ang palabas ninyo? We are easily fooled. Sabi niya, you are easily fooled the Filipino people. Yan ang katotohanan. We like to always go with the underdog. Wow! But who is really the underdog? Sabi niya, try your best to broaden your mind and think about it. It is usually the people in power. Kayo pa ngayon ang biktima? Buwa ka ng ina matapos akong pagtatatamnan ng kaso ni Liza Smugs. At ngayon, yung sa BFF ko, best fake friend yon. <laughs> I will answer that later. Kasi sasagutin natin yung kasinungalingan ng panibagong tuta ni Liza. Kaya iikot ang mga tumbong ninyo. Yan. Hamunin niyo ako. Do you think, ayan, may nag-comment yung Avel, do you think, <laughs> putang ina, puro kasinungalingan may nag-send sa akin. Ni-write yung mga concern doon. But I'll talk about that later. Tapusin natin si Katrina.
Sabi ni Katrina, yun, paragi daw, underdog daw ang mga people in power. Kayo? Biktima kayo ngayon? Kayo ang oppressed? Yes, you are a loser. In terms of loser kayo. Kasi, tignan nyo, apektadong apektado kayo sa ating mga, ano dito, sa ating mga vlog dito, mga palangga. So ngayon sumagot yata si ano diyan, si Secretary Andanar. Okay? Ang sagot ni Secretary Andanar, ito pala may nag-send sa akin, Tribune, Daily Tribune. Andanar slams Katrina Ponce Enrile, claim he funds disinformation from fake news. Okay, sabi ni dito, news anchor and former Communications Secretary Martin Andanar on Monday slammed Cagayan Economic Authority Administration and Chief Executive Katrina Ponce Enrile for accusing him of funding disinformation campaigns from Beijing. Okay? Ngayon, ano sabi ni, ang sagot? <laughs> So, syempre, sabi dito, nabasa ko na yung statement, na Andanar denied the allegations. Na sinabi ni Secretary Andanar na fake news ito and he is a staunch defender of the Philippines. Sabi ni Andanar, nag-post pala si Secretary Andanar tungkol sa corned beef. Sabi niya, A for effort for the pretense of being a staunch defender. C for corned beef with Pure Food, still the best in my book. Sabi ni Secretary Andanar. Sabi ng Tribune, Andanar also told Enrile to research to avoid embarrassment and being labeled as mere mema lang. Has moved to Beijing, securing a news anchor role at the China Global Television Network, a state-owned English language news channel, has attracted concerns in light of Enrile's accusation. So dahil nagtatrabaho si Secretary Andanar as anchor, so napagbintangan na na bayaran ng China. Mga palangga. Okay? Bakit ito, bakit kami, ako, si Sa, si Secretary Andanar, di ba, na pumapasok, na i-entertain ni Katrina sa thoughts niya na kami ay bayaran ng China. Yan po ang pinifeed sa kanya ni Lisa. Lahat ng pangyayaring ito, si Lisa Ahas, dahil si Lisa ang nag-appoint niyan, hindi si Kuting ng Norte. So sa kabila ng, ibig sabihin mga palangga, we are very effective. Nakita ninyo, binibigyan tayo ng limelight. Nasasabihin, bayad tayo ng China.